So imagine niyo na lang kung gaano kalalaki yung mga tipak ng mga adobe rito. Talagang mamamangha ka sa mga taong gumawa ng tulay na ito. So kahit subukan natin lumapit, wala talaga tayong magagawa kasi putol na pala yung daanan dito, papunta pa dun sa tulay. Dito tayo sa isa sa ilalim ng arko nitong tulay, ay mapapansin natin itong mga nakaukit na letra dito na ang ibig sabihin nito ay
Sa bayan ng Tayabas, Quezon, matatagpuan ang isa sa pinakamatandang tulay sa buong Pilipinas, ang Tulay Malagonlong. Itinayo pa noong panahon ng mga Espanyol at hanggang ngayon, patuloy itong nakatayo bilang saksi sa kasaysayan at kultura ng ating lahi.
Sa vlog natin ito, samahan niyo akong bisitahin ang isang makasaysayang tulay, ang tinatawag na Puente de Malagonlong. Isang magandang araw at story naman ng paglalakbay. So nag-travel tayo mula Rizal papunta sa lugar na to para silipin ang mga ilang istruktura ng kasaysayan. At nandito nga pala tayo sa lumang simbahan ng Majayjay. Kung mapapansin nyo ang laki ng simbahan na ito, at ito ay gawa sa adobe, red bricks at sa apog. So ito yung mga typical na gawa ng mga Pransiskanong pari. So magtataka kayo, saan nga ba kumukuha ng materyales para gumawa ng mga ganitong istruktura? So yung adobe ay kinuha sa Mount Banahaw Volcanic Complex. At ito namang mga bricks or red bricks ay gawa sa clay na hinulma at pinainitan sa ilalim ng araw.
At para mapagdikit-dikit ito, ay gumamit sila ng apog.
Isang limestone na tinunaw sa tubig. So pagkatunaw, ito ay nagiging dayap. So pagkatapos pagdikit-dikitin, ito rin ay titigas sa kinalaunan na parang simento. Sa tala ng sukat ng simbahan, ito ay merong 60 meters na haba, 30 meters na lapad, at merong 17 meters na taas ng kisame. So imagine niyo, wala pang makabagong makinarya para gumawa ng mga ganitong struktura. Talagang ito ay mano-mano nung ginawa nung unang panahon.
Ang simbahan ay tinayo noong 1571, isang simbahang gawa pa lang sa kawayan at pawid, at sa pagitan noong 1616 hanggang 1649, itinayo ang kasalukuyang itsura nito na yari na sa bato. Mahigit 300 taon na rin ang tanda nito.
So silipin naman natin kung ano yung makikita natin sa loob ng simbahan. So pagpasok nyo pa lang, ay makikita nyo na itong napakaganda nilang altarpiece. Yan, nakakamangha. At sa sentro nito, ay makikita naman natin ang patron saint nila na si Saint Gregory Magno.
At doon naman sa taas na bahagi, yan, meron silang second floor. At karaniwan sa mga simbahan ay dito nakapwesto ang kanilang mga choir. So alam naman natin dito sa loob ay yung ibang parte ng simbahan ay renovated na. Pero ang style pa rin na nito ay parang ibinabalik tayo sa nakaraan. Dito naman sa labas ay makikita natin ang tala ng kasaysayan ng simbahan. So ito, basahin natin. Unang pinatayong yari sa kawayan at pawid sa Sitio Mayit ng mga misyonerong Agustino matapos ang pamamayapa sa katutubo ni Salcedo noong 1571, nasunog 1576. Muling pinatayo ng mga Pransiskano sa panahon ni P. Juan de Plasencia 1578. Muling nasunog 1606, pinatayo, yari na sa bato. Ito ay sa pagitan ng, itong simbahan ay pinatayo sa pagitan ng 1616 at 1649. Itong kasalukuyang itsura nitong simbahan. At napansin rin natin na tinubuan na ng damo ang simbahan. At parang hinayaan na lamang ito. At parang naging bahagi na lang ito ng karakter ng simbahan.
Ang ilan rin makikita sa labas ay ang kanilang plaza, ilang tradisyonal na arkitektura at mga bahay na may bakas pa rin ng kasaysayan. Mararamdaman mo rin ang katahimikan ng kalye na nagpapakita ng kasimple ng buhay ng mga tiga rito.
At matapos naman natin silipin ang ganda ng simbahan sa Majayjay, ay magtungo naman tayo sa isang tulay ng kasaysayan. Ang kauna-unahang tulay o ang kauna-unahang pinakamalaking tulay na ginawa sa Pilipinas.
Habang papunta tayo sa bayan ng Tayabas, makikita nyo ang ganda ng paligid. Probinsyang-probinsyang vibes. Ang sarap sa pakiramdam ng katahimikan at kasimplihan ng lugar.
Makalipas lang mga isang oras ay narating na natin itong isang makasaysayang tulay dito sa bayan ng Tayabas. Ito ang tinatawag nilang Puente de Malagonlong.
Ang Puente de Malagonlong ay isang makasaysayang tulay na itinayo noong panahon ng mga Espanyol. Tinatayang natapos noong 1850, isa ito sa mahigit 16 na tulay na pinagawa ng mga Espanyol sa Tayabas. Pero ito ang pinakamalaki, pinakamahaba at pinakatanyag. Meron itong 5 arkong yari sa adobe at halos 136 meters ang haba.
Kapansin-pansin na ang tulay ay may kalumaan na. Pero nakikita pa rin natin dito na ito ay matibay. At halos tingnan nyo naman, halos kapantay na ito ng bypass road doon sa kabila. At ito nga palang tulay ay ginawa sa 100,000 adobe. Ang tulay na ito ay inabot na 10 taon ng pagkakagawa mula 1840 hanggang 1850. At ang mga materyales na ginamit dito ay adobe, molasses, itlog at apog. So ito ay ginamitan ng lakas at pawis ng mga taga-Tayabas.
Sinubukan nating lumapit sa pinakamalapit na arko ng tulay para makita natin ang mga ukit na iniwan ng mga gumawa nito.
So wala pa man tayo sa pinakababa at nandito tayo sa isa sa ilalim ng arko nitong tulay, ay mapapansin natin itong mga nakaukit na letra dito na ang ibig sabihin nito ay mga letra ng kung sinong gumawa or ng supplier ng mga adobe na ito or ng mga materyales ng tulay na ito. So ngayon ay mas bababa pa tayo dun sa baba para mas makita natin yung laki naman ng tulay na ito. So tara!
So hindi natin ito mabababa ngayon dahil ang sitwasyon ng tubig ay medyo malakas ang agos. So itong tubig nga pala nito kapag kalmado ay napakalinaw, pwedeng paglabahan at pwedeng paliguan. At habang mas nilalapitan mo ang tulay, ay ikaw talaga ay mamamangha rito. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki. Tingnan nyo lang ako dito sa pwesto ko kung gaano kalaki yung tulay na ito. Kung sa panahon nung unang ng mga Kastila, ito ay masasabi mo talagang isang malaking proyekto at isang napakalaking tulay. So imagine niyo na lang kung gaano kalalaki yung mga tipak ng mga adobe rito. Talagang mamamangha ka sa mga taong gumawa ng tulay na ito. Sa kanilang kalakasan, sa kanilang pagsusumikap na mabuo ang tulay na ito.
May nakita tayong daan at sinubukan natin mas lapitan pa ang tulay.
So kahit subukan natin lumapit, wala talaga tayong magagawa kasi putol na pala yung daanan dito, papunta pa dun sa tulay. So sayang, hindi natin malalapitan sa ngayon. Sa bawat bato ng Puente del Malagonlong ay naroon ang kwento ng kasipagan, talino at lakas ng mga taong bumuo ng tulay na ito isang siglo na nakakalipas. Isa itong paalala na pag itinayo ang isang bagay na may puso at layunin ay kayang tumagal sa paglipas ng panahon. At para mas masubaybayan nyo ang ating mga biyahe at tuklasin ang mga kwento sa kada lugar natin pinupuntahan, ay like nyo ang video na ito at mag-subscribe. Muli, this is KaneBarry Travel Stories at ito ang istorya na aking paglalakbay. See you sa next vlog. Thank you!